Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Ang inyo pong napapanood po ay ang aktwal na pag-turnover ng Indonesian authorities kay uh, former Bamban Mayor Alice Guo sa mga tauhan ng D I L G, P N P, Bureau of Immigration at maging ng N B I, at nakatakda na pong ibalik sa bansa ang dating alkalde sa Pilipinas ngayong gabi. Kaugnay niyan, wala namang nakikitang indikasyon ng Philippine National Police na sinubukang itago ni Alice Guo ang kanyang pagkakilanlan habang siya'y nagtatago sa nasabing bansa.
Abay, ito po'y taliwas sa pahayag po ng National Bureau of Investigation na tinangka una ni Guo na baguhin yung kanyang itsura para hindi siya makilala ng mga otoridad.
Nagpaputol kasi ng buhok.
Nagpaputol ng buhok.
Samantala, inihayag naman ng police attaché ng P N P sa Indonesia na gusto nang sumuko ni Guo bago pa man siya mahuli ng mga tauhan ng Indonesian police para harapin ang patong-patong na kasong kanyang kakarapin dito sa Pilipinas. Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar, ano latest?
Alex, Ali, alas onse ngayong gabi inaasahang lalapag sa N A I A yung private jet sakay ang si dismissed Mayor Alice Guo kasama sina Secretary uh, Benhur Abalos at si General Marbil. Pagdating dyan sa hangar ng uh, Royal Star ay agad siyang isa sa ilalim sa booking procedure at maging sa med- medical examination bago iharap sa isang press conference.
Kung ang larawang ito na inilabas ng Philippine National Police ang pagbabasehan, tila wala naman daw na bago sa itsura ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Maliban sa pagpapagupit nito ng buhok, wala raw ibang indikasyon na may binago ito sa kanyang mukha. Taliwas yan sa pahayag ng National Bureau of Investigation na tinangka raw ni Guo na baguhin ang kanyang itsura para itago ang kanyang pagkakakilanlan habang nagtatago sa batas.
Wala naman daw yung sinasabi na nagparitoke or what. Wala naman. Medyo siguro she probably gained a little weight. Kaya siguro uh, medyo iba yung itsura o siguro sa anggulo. But according to the police attaché, mukhang wala naman. Maliban dun sa maigsi ang uh, buhok niya.
Ayon sa police attaché ng P N P sa Indonesia, na unang nakausap ni Guo, sinabi raw nito na pinag-iisipan na raw talaga niyang sumuko bago pa siya mahuli ng mga tauhan ng Indonesian police.
Okay naman daw si Alice Guo. In fact, uh, according to the police attaché natin, sinasabi is uh, gusto na rin talaga niya na, na sumuko at uh, haharapin niya yung mga kasong uh, nakasampa laban sa kanya.
Bandang alas dos trenta ng madaling araw kanina, nang dumating sa Indonesia, sina D I L G Secretary Benhur Abalos at P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sakay ng private jet para personal na sunduin si Guo. Sinalubong sila ng police attaché at ilang opisyal ng Indonesia.
Ngayong hapon, nakipag-meeting sina Secretary Abalos at General Marbil sa mga opisyal ng Indonesian Police para ayusin ang proseso ng pagpapauwi kay Guo. Sa pagtatapos ng pulong, itinurn over ng Indonesian Police kay Secretary Abalos ang kustodiya kay Guo.
P N P po ang naatasan na mag-serve po ng warrant of arrest at bit-bit po natin yung warrant of arrest na galing po sa Office of the Sergeant of Arms ng Senate po, at yun po yung uh, basihan kung bakit po natin siya i-custody for the meantime to, to undergo physical and medical examination prior to her turnover po sa Senate.
Bandang alas sais ng hapon sa Indonesia, inaasahang aalis ang private jet na ginamit ni na Secretary Abalos kung saan isasakay din si Guo. Paglapag sa airport, nakatakda siyang iharap sa press conference.
Well, uh, yung sandali lang naman po yung uh, physical and medical examination as a matter of uh, uh, procedure lang po yan. Pag tayo po ay may kinokustodiya po na tao po ay uh, kailangan po muna natin siyang uh, siguraduhin na maayos po yung kanyang kali, uh, kalagayan bago po natin siya i-turn over doon po sa opisina na meron pong uh, jurisdiction sa kanya.
Bandang alas onse trenta ng gabi noong Miyerkules, nang maaresto ng mga tauhan ng Indonesian Police si Guo sa isang hotel sa Tangerang, Banten Province sa Indonesia, matapos ang dalawang buwang paghanap sa kanya ng otoridad.
Alex, Ali, kasabay nung hinihintay na pagdating ni Alice Guo dito sa bansa, nagpalabas kanina ng warrant of arrest itong ang Branch one oh nine ng uh, Capas Tarlac Regional Trial Court dahil yan sa kasong paglabag sa Graft and Corrupt Practices Act na isinampa sa kanya ng Department of Interior and Local Government. Kaugnay pa rin yan doon sa paggamit niya sa kanyang posisyon bilang mayor ng Bamban sa pagpapalabas ng permit para sa Baofu Land Development na nasa likod ng operasyon ng Pogo dyan sa Tarlac. Ayon kay uh, Public Information Chief Police Colonel Jean Fajardo, nagtakda ang korte ng kabuang one hundred eighty thousand pesos bilang piyansa dyan sa mga kaso na yan. Alex?
Okay, Mar, uh, linawin natin dun sa mga pahayag ni Alice Guo na natanggap ng uh, police attaché natin dyan sa Indonesia na sinasabing handa na siyang sumuko. Parang malabo yata yun dahil kung lumabas ka ng Pilipinas, dapat dito ka na sumuko. Di ba? Uh, at meron rin akong narinig kanina sa isang panayam kay Secretary Abalos kanina, ang unang tinanong ni Secretary sa kanya, eh, bakit ka lumabas ng Pilipinas? Ang sagot sa kanya ni Alice kay Secretary, eh natatakot daw siya. O, so medyo malabo yung kanya mga pahayag, uh, Mar.
Well, Alex, kung matatandaan mo, uh, bago maaresto yan si Alice Guo, dalawang linggo na nakalipas, ay unang naaresto yung pinakikilala, pinakikilala niyang kapatid niya na si Sheila Guo at uh, si Cassandra Ong. So, base, no, itong nahuli siya kahapon ng uh, mga operatiba ng Indonesian Police, ang sinasabi niya doon sa ating police attaché ay plano niya na raw talagang sumuko. Marahil dahil yan doon sa unang pagkakaaresto ng kanyang mga kasama. So, Yan yung binabanggit niya doon sa police attaché ng uh, Pilipinas na una niyang nakausap nung siya ay maaresto dyan sa Indonesia.
So parang uh, lumalabas na, Marno, ang uh, magiging uh, custody ni Alice Guo ay ang P N P dahil nga sila pala yung nag-file dun sa ano no sa Ombudsman at the same time dun sa Capas Tarlac.
Yes, Alex, bukod dun sa warrant of arrest ngayon ng Senado, may isa pang hawak na warrant of arrest ngayon ng P N P dahil yan dun sa kasong uh, Graft and Corrupt Practices Act nga na isinampa ng D I L G naman dyan uh, sa Tarlac. So sa ngayon, wala pang uh, pinal na desisyon kung ano ba yung o kaninong kustodiya mapupunta itong si Alice Guo. Dahil ang sinasabi ng P N P, pagdating niya mamaya dyan sa hangar nitong uh, private jet ay uh, isasailalim na siya sa booking procedure at uh, maging sa medical examination para doon yan sa warrant of arrest niya na inilabas ng korte dyan uh, sa Tarlac. At uh, pagkatapos niya, ang sinasabi ay ite-turn over din siya sa Senado para naman uh, sa kanilang kustodiya dahil nga uh, para masiguro na makakadalo na ito doon sa mga isinasagawang pagdinig ng Senado. Alex?
At sa panghuli, Mar, nabanggit rin ba ng P N P kung ano ang kanilang uh, inihahandang uh, security measures para dito kay Alice Guo? Dahil nga, kung binanggit nga niya kay Secretary na natatakot siya sa kanyang buhay, so meron na bang inilatag na mga security measures dahil siguradong uh, security nightmare ito ng ating kapulisan?
Yes, definitely, Alex, may nakalatag ng security plan ng P N P mula dyan sa pagdating sa airport hanggang uh, doon sa pagsasagawa ng kanyang uh, booking procedure at uh, medical examination. Ang hindi lang naisa sa pinal ngayon, Alex, kanina kasi ay nagiging pabago-bago yung plano. Ang una ay uh, dadalhin dito sa P N P General Hospital sa Campo Crame para isailalim sa medical examination. Ngayong hapon lang na bago yan, ay isasagawa na raw yung medical at yung booking doon mismo sa private hangar dyan sa N A I A. At uh, pagkatapos niyan ay saka pa lamang siya ihaharap sa press conference. Pero nagpahayag naman kanina ng katiyakan ng P N P, lalo sa pamilya ni Alice Guo, na titiyakin nila ang kaligtasan nitong uh, dating uh, mayora. At uh, nakahanda rin daw yung kanilang P N P custodial facility sakaling uh, hindi nga mai-turn over sa Senado itong si Guo para doon muna siya ikustodiya dahil nga may bago siyang warrant of arrest mula sa korte dyan sa Tarlac. Alex?
Okay, maraming salamat sa iyo, Mar Gabriel. Mata natin dyan sa Campo Crame. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.